Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ito, mabilis ang tawag dito, update lang tayo. So after 2 weeks na nag-update tayo dito sa tatlong palapag ng pabahay ng gobyerno. Ngayon makikita na natin na pinturado na yung isa. Na nakikita nyo. Ayun, no? Hindi lang natin din tayo makapasok doon kasi bawal, pinagbabawalan pa na makapasok yung hindi empleyado rito. Pero makikita natin mula rito, eh, pinturado na yung isa at bilis yung pagkakagawa nila. Nakakatuwa dahil ang bilis nilang magtrabaho at gusto na rin kagad nila siguro matapos, no? Sana pagka natapos, eh, may pamahagi na kagad dun sa mga possible beneficiary, hindi na matenga ng ilang taon itong pabahay na to. At sana, siyempre, unang-una, dahil tatlong palapag yan, eh, may tubig na maayos. Ayun yung isa sa ano natin. Kuryente, hindi na question yun kasi nasa highway tayo, may mga kuryente na, napakadali na lang isipin. Pero yung lugar na yan, eh, nasa gitna ng palayan na. Pero hindi ganun kalayo. Makikita nyo ito, mga palayan to eh. Ito na yung highway ng Malainin, Barangay Malainin. So pag diretso mo doon, eh, National Road na yon. So mga biyaheng papuntang Manila, doon na dumadaan. Mga ilang metro lang. O, tingin ko wala pang 2 metro mula rito. Pero kung doon gagawa ng kalsada doon, mula roon, kapag ganun, eh, <laughs> tingin ko, napakalapit ng gusto ito kasi parang umikot pa yan, no? Yung kalsada na nakikita ninyo. So kaya medyo lumayo ng konti pero napakalapit pa rin niya sa kalsada ng bayan ng Naic, yung main road. Okay, so yun. After 2 weeks, tingnan nyo yung 3-story building na pabahay ng gobyerno dito sa Naic. Ayun, yung isang building ipinipinturahan na. At tuloy-tuloy pa rin trabaho ngayon, no, kahit linggo. Ay, kita nyo, yun yung mga empleyado na gumagawa. Oh. Tapos nakita nyo yung sa gitnang building, yun, oh. Pinturado na. At tingin ko tapos yan itong taon na to. Ang tanong eh, kung may lilipat ba naman kaagad yung mga beneficiary nito at hindi matitengga yung building na mga ilang taon pa bago patirhan sa mga possible beneficiary. Ay, zoom pa natin para makita pa natin. Ayan, oh. Ah, ang galing, no? Ganda, nakakatuwa na ganun kabilis yung paggawa. Kita niyo yung mga empleyado. Trabaho pa rin kahit linggo, napakaaga pa ngayon, parang alas 7 pa lang. So, pero trabaho na kaagad sila. Kahit yun si Kuya, oh, tingnan niyo yung isa na yun, oh. Zoom pa natin. Kita nyo ba? <laughs> Try pa natin. Ah, wala na, sagad na. Okay, so yun. Hanap pa tayo ng ibang angle at no trespassing daw eh. <laughs> Pagkakaintindihan, no, hindi. <laughs> Okay. So ayan, lumipat tayo ng anggulo. Lumipat tayo ng pwesto para kunan uli yung pabahay ng gobyerno. Parang mas hindi kita rito. Ito yung highway, oh. Papunta tayo doon kasi nandun yung entrance. Ay, mas kitang-kita rito. Siya yung pinakamatayog ngayon na struktura dito sa lugar ng pabahay dito sa may Malainen Bago, Naic, Cavite. Tatlong palapag na pabahay ng gobyerno, kung hindi ako nagkakamali. At sinemento na rin yan. Magmula dyan, papunta dito. Ito yung kalsada na nakasemento na yan. Papunta dito, papunta doon. At yun, ang doon ang may entrance. Ayan, oh. Diba, ang galing. Parang binibilisan na nila yung pagtrabaho. Kita nyo yung dalawang empleyado doon sa taas, oh. Trabaho na agad sila. At nakikita ninyo kung ano yung kalaking development after 2 weeks na nag-video tayo, nag-vlog tayo dito. At ito na sila, oh, may pinturado na yung kabila. Galing, nakakatuwa na ganyan kabilis yung paggagawa nila dito sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno. Kung may drone tayo, paliparan <laughs> natin doon ang drone. Eh wala pa, saka na lang pagka meron na. At hindi pa tayo kumikita natin sa husto dito sa ating YouTube channel. So abat-abat lang at darating din tayo sa panahon na yon. Sa araw pala na yun na magkakaroon tayo ng drone para makuha na natin ang aerial view yung mga pabahay na yan. Angle pa tayo. Dito naman sa bandang unahan lang, ayan, oh. Tapos ayun, oh. Nasa gitna yan ng palayan, oh. Sana, isa nga pala, may tubig na yan na supply kapag pinamahagi na dun sa mga beneficiary. Ah, parang apat na building pala ito. Kita nyo? Ayan, oh. Oh, isa. Isa yan. Tapos, dalawa yun. Tapos tatlo yung may pintura na. Pang-apat itong katabi ng may pintura. Ay, dami pala niyan. Mga ilang families kaya yan? Abot din ata ng libo yan. Grabe, ang galing. Nakakatuwa dahil napakabilis ng development nila sa paggagawa ng pabahay na to.
Sinasabi nila private daw to. Ewan ko, hindi ko alam. Pero marami naman nagko-comment natin sa ating comment section na may ginagawang pabahay ng gobyerno dito sa Naic na tatlong palapag, lalo-lalo dito sa may Malainen Bago. At yun din, nakalagay din doon sa kanilang tarpaulin announcement na DOTR, CSU, DHSUD. So well, ako sa pagkakaintindi ko, pabahay ito ng gobyerno. Malalaman yan kapag inopen na at nagkaroon na tayo ng pagkakataon makapunta doon. Pero may nakakausap na rin tayo na pabahay nga ito ng gobyerno. At yun lang, yung update natin dito sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno dito sa may Malainen Bago. At nakakatuwa dahil ang bilis. No? Ayan, pinturado na yung kabila, oh.